<laughs> Bye-bye, Mama.
Malayo.
Bye-bye.
Bye-bye. Bebe. Ay, isa pa, bilis. Ate, si Babe ha. Bye. Be, ikaw? <laughs>
<laughs>
Naagawan.
Bye-bye. Bye-bye.
<laughs> May gusto
<laughs>
Susan, salamat.
din daw niya.
Hindi niyo kita dalhin to. Hindi lang, hindi lang.
Yan na yan.
Bye-bye.
Bye.
Bye-bye na kasi si Mama.
Bye. Wait, sakay ka.
Ano si Mama, papunta sa airplane. Sasakay na sa airplane yun, no? Ate, magkakita mo yung number five, may airplane, no? Kita mo yun, yung nasa five. Yun yung nasa five, may airplane siya, oh. Kita mo, nakagana ang airplane, di ka? Sasakay si Mama sa airplane, eh.
Ganito?
Hmm, ganun lang.
Wait, nasa taas pala tayo?
Nasa taas tayo. Magawa ano doon, madami sa doon.
Uy.
<laughs> Hindi si Mama, ready na siya.
Wait, gusto mo open?
Hmm? Yan kay teacher yung sabi mo yung kay teacher, sabi mo kay teacher kay Happy Valentine.
Gusto mo open?
Basta kami. <laughs>
Tatlo pala sila, tatlo lang sila.
Tapos yun yung sa agency sila sama-sama, tapos yung iba naman,
Ah, aray, magkasama sila sa agency na yan.
oo, oh, tapos yung iba naman, pinagsama-sama sa ibang agency naman. Tatlo nga lang sila sa agency natanggap. Pa daw nag-a-apply. Kaya nga swerte nga daw yung tatlo. Kasi ini-interview kasi ng amo.
Hmm.
Hmm, ini-interview pa.
Aray, magkaka, siguro magkakalapit lang amo ng mga aray.
Hmm.
Kasi pag isang agency magkakilala ang amo eh,
Hmm. Yung kalapit ng amo nila. Kasi city sila sa
Ito open. Open? No.
safe sa iba, safe.
Hmm. Okay po, bye-bye na po. Ingat, ingat din.
Hmm, nagay, oh, balik tayo.
Bye-bye. I love you.
Ayun, ayos.